Sa pag-uumpisa ng pasukan ngayong taon, isa sa laging inaalala ni Nanay Harriet ay ang kalusugan at nutrisyon ng kanyang Grade 3 na anak. Para makasiguro, pinababaunan niya ito ng masusustansyang pagkain.
Merienda, ma'am, prutas, tas biskwit, kasjay. Pag-alternate ak ngay. Tapno healthy da no kua. Apat lang nga marigatan nga naganak nga no agsakit da, kasjay.
Isa lamang si Nanay Harriet sa mga magulang na prayoridad ang malusog na pangangatawan ng kanilang mga anak. Kaya naman sa ika-51st pagdiriwang ng Nutrition Month ngayong Hulyo, isa sa isinusulong ng National Nutrition Council ay ang sapat na pagkain at nutrisyon para sa lahat.
We are the National Nutrition Council here in the region, and we are the ones responsible in the celebration of Nutrition Month. We actually conducted this as a formal launch ng Nutrition Month sa month-long celebration natin for this year. And our theme is Food and Nutrition Security, maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. We focus on the problem on the food insecurity and at the same time on malnutrition. So gusto sana namin that with this celebration, we get collaboration of various stakeholders to implement further activities that would strengthen yung programs and activities to address food insecurity and at the same time malnutrition across all ages in the region.
Ayon sa datos ng National Nutrition Council Cordillera, bumaba ang kaso ng malnutrisyon sa rehiyon noong nakaraang taon mula sa undernutrition na 9.72%, bumaba ito sa 5.91%. Bumaba rin ang kaso ng obesity sa rehiyon dahil mula sa 2.50%, naging 2.47 na lamang ito noong nakaraang taon.
For the malnutrition here in the region, based on the Operation Timbang Plus, what we focus on kasi is on the stunting among under 5 children. We are happy to note na nagde-decrease ang ating malnutrition in terms of the stunting, and we are at 6% last year. In terms of wasting, compared to other regions, tayo naman ang pinakamababa.
Ayon sa ahensya, isa sa dahilan kung bakit napababa nila ang kaso ng malnutrisyon ay ang pagtutulungan mula din sa iba't ibang ahensya kagaya ng DOH, DILG at DA.
They determine kung ano yung causes of the stunting in their area. Like, let's say, for example, food insecurity nga, livelihood. So they conduct programs to address those problems, which is also at the same time nakakatulong to reduce stunting.
We at the Department of Health, CHD, Cordillera Administrative Region, fully support this initiative. We recognize that nutrition is a matter of food as well as health, equity, and development, Undernutrition, micronutrient deficiencies, and rising cases of non-communicable diseases are complex issues that demand coordinated responses, and the Department of Health stands ready to be part of the solution.
Together, we are committed to building a better future for all Filipinos, starting with ensuring food and nutrition security for every household, ensuring that every Cordilleran has access to sufficient, safe, and nutritious food to lead a healthy and productive life.
Pero malaking hamon ngayon sa ilang pamilya kung paano pa nga ba magkakaroon ng sapat na nutrisyon kung patuloy namang tumataas ang presyo ng mga bilihin.
That is really one of the concerns right now kasi yung increasing yung inflation natin. We are really working naman with the Department of Agriculture. Marami din silang mga programs to ensure that maayos yung production natin ng food and at the same time yung access natin.
Bagamat hindi maiiwasan kung minsan ang mga fast foods, payo naman dito ng NNC na limitahan lamang ang pagkain ng ganitong mga pagkain para maiwasan ang obesity at kakulangan ng nutrisyon. Maliban sa Zumba, mayroon ding mga binuksang Nutribooth kung saan alok dito ang mga ani at produkto ng mga magsasaka mula sa Cordillera. Tema ng pagdiriwang ngayon taon ay sa PPAN, Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa Lahat. Angel Arquero, RNG News.